Tanong ko po ay address ko sana kay Bro Wendell. Yung sa ano po, yung sa ah, First Samuel chapter twenty-eight verses seven onwards, ito yung nagko-consult si King Saul ng medium, yung babae. Tapos ah, nakausap nga ng medium na babae si Samuel. So biblically sa mab- sa mababasa natin, ah, talagang si Samuel naman si Ki- ah, tama, si Samuel naman yung nakausap talaga ng medium. So ang tanong ko, itong mga sa panahon natin ngayon o kasi kahit, kahit noon pa, itong mga espiritista o itong mga kumakausap ng mga espiritu o fallen angels, ah possible ba na yung nakakausap nilang espiritu ay yung totoong espiritu ng namatay na tao, ah, as in the case of ah, King ah, as in the case of Samuel, itong sa nasabi kong ah, verses? Yun lang po. Ah, maraming salamat.
O kung ituloy natin ah, ang pagbasa niyan, ah, kaya nga ah, nagkasala siya dahil sa paglapit sa medium. Maliban diyan, ah, yung, yung demonyo mahilig magkunwari na kaluluwa. Kaya sa unang Juan four one, huwag agad-agad maniniwala sa mga espiritu. Malinaw ang teaching ng Simbahang Katoliko sa ating Catechism of the Catholic Church twenty-one sixteen, twenty-one seventeen. Huwag lalapit sa mga occult practitioners. Isa na yan sa medium. Dahil meron silang mga, yung ginamit mong unang Samuel, diyan makita na sa Biblia pa lang, meron ng may open ang psychic ability. Ang akala niya, si Samuel yon. Bakit? Dahil alam ng demonyo na gusto talagang makipag-communicate, kaya mahilig magkunwari. Eh, yung demonyo, ayon sa unang Pedro five eight, nasa paligid lang natin. Kaya kahit ang pakipag-usap sa mga ah, patay na, ipinagbabawal yan, occult yan. Sabi ni Father Syquia, pwedeng makipagkita yung ah, ka- kaluluwa dahil may mga santo sa kondisyon na ibinigay ng Diyos upang hihingi ng panalangin. Pero mag-ingat din dahil daming mga pagkakataon na yung kaluluwa ay, ah, yung nagpakitang kaluluwa ay demonyo pala. Ah, daming pagkakataon yan sa buhay ni Saint Padre Pio. At di lang yan, may kaso kami dito, yung babae, dahil anibersaryo ng kamatayan ng kanyang ah, papa, so Ang asawa niya ay insect at nagiging nagiging tradisyon na nila pag isa lang ang makapunta sa sementeryo, magkuha ng lupa doon sa libingan, dalhin nila sa altar. So yun ang ginawa niya. So, ah, nang malapit ng gabi, nagpakita umano ang kaluluwa ng kanyang papa doon sa altar na may dala siyang lupa. At nagpapasalamat pa. Salamat sa lupa na dinala mo, kinuha mo, dinala mo dito sa bahay. Pwede bang magsindi ka ng ah, kandila? Nagsindi siya ng kandila. At kinabukasan napakita may mga kasama ng kaluluwa ng mga relatives nila. Sa sunod araw, ang dami ng kaluluwa na napakita na di niya kilala. So, ang nangyari, napusis na siya. Nagwawala na siya. Kaya dinala doon sa katedral. So, kaya ah, mag-ingat talaga sa mga ganon.
So, ibig sabihin po, Brad Wendell, yung nasabi doon na nakausap ng medium na babae, ah, na si King Samuel nga daw, hindi pala totoong si Samuel yon.
Oh, hindi yun dahil ah, ang ah, kinausap niya ay ang medium at ang medium ay may psychic ability at psychic ability is the ability to communicate evil spirits in the preternatural world.
Okay, klaro po. So, yun lang po. Maraming salamat.